Ah, ako nga po pala si Jerwin Quiroz at humingi ng tulong para makakuha ng scholarship sa S A T E at mag-I T na ako next year. At uh, kasama ko nga pala tatay ko dito. Ah, uh, ngongo po siya, di po siya makaana, pasalita na maayos, tsaka po bingi siya. Kaya, ah, at makita niyo po ngayon, tingnan niyo po yung ano niya, di niya na naalagaan sarili niya. Tingnan niyo po yung balbas niya. <laughs>
Sige tuloy niyo.
Yung balbas po niya, puti-puti. <laughs> Di niya na po, di na, di, di, di niya na po ma, di niya na po maalagaan sarili niya, di niya na po alam ginagawa niya.
Umiiyak ka na.
Kaya, ayan po, ganyan na po siya. Kita niyo naman po. O, diba? <laughs> Mm. Oh, sabi sa inyo eh. At, <laughs> at ngayon naman po, uh, mama ko po, um, matagal na po siyang ngongo at nagtatrabaho po sa call center. Di ko po alam kung paano. Kaya, hindi na po.
Sana po ano, tulungan yung anak ko sa scholarship niya. Salamat po.
At, <laughs> at maraming maraming salamat po sa lahat ng nakinig at sana po makuha ko po itong ano na to. Uh,